Mainit lang.
Ah, wow, may humid.
Oo, mainit na mainit.
Kami ay magsa-sideline. Dito kami banda sa my Harbor City.
Ayan. Wala pa masyadong tao.
Ay, wow.
six twenty-seven. Ah, paano pa?
Travel tayo, mag-travel.
Ito pala siya.
Ah,
Talaga lang, car park pala ito sa taas.
pinaganda nila.
Ay, wow.
Pinaganda nila.
Wow, nice spot para sa ano, sa sunset.
Yeah, the best.
Wow.
Ay, pinaganda nila kasi last time, isa lang yan.
Kaya nga, oh.
Andiyan na. Saan tayo doon? O dito?
Ayan na.
Pwede kahit saan. Ganda ng
Doon sa may upo, ayan, oh. Wala mang pwedeng upo. Dito tayo, oh. Ay, at least may pwede sa, gra, sa gra, ano siya, mag ano.
Oo.
Ay, wow. Buti na lang. Ang reach out dito banda. <laughs> Nakapasyal nang wala sa oras.
Nakapasuoshi.
Ay, wow.
Kung dito.
Binago nila kasi noon kami ni ate doon lang, isa.
Oo.
Wow.
Wow, ganda. Nila.
Ganda pala dito.
Oh, at least makaapak tayo, oh.
Wow.
Wow, ka-nice.
Oh.
Picnic, picnic. Pwede dito mag-picnic pala. Mainit lang. Oh, kita mo, Machi, kung pumasok tayo doon kanina, oh. Pumasok tayo, doon din tayo lang. Yung Harbor City ba?
Alayo.
Oo, layo kasi marami to eh.
Oo.
Pag ano, no, pahaba ng pahaba.
Wow, nice spot ng sunset.
The best. The best.
At least hindi makita mga mukha nila, oh. <laughs> Kahit naka-video.
Yeah. Ang dami pala. Oh, pwede pa, pwede din pala doon. Malapit na mawala, malapit na.
Ang pula niya, pero pag nasa cellphone natin, naging puti.
I-dark mo siya para makuha niya yung kulay.
Malapit na magtago si araw.
I will take your device.
Ah, tago na sis. Wala na, konti.
Kaya nga.
Malapit na, malapit na, malapit na yan.
Dark mo siya para kuha.
Mm-mm.
Kaya wala na. Half na lang siya. One fourth na lang. Yay! Bye-bye, sun!
Yay! Bye-bye sa...
Malapit na.
See you tomorrow.
Ano, mayroon ko ng kapartner, Jis.
Ha?
May kapartner ka na sa likod mo. Hindi ko na kayo makita kasi nandun si Dudong sa likod mo.
Ayan na, diyan na lang ako sa kabila.
Wala na, as in.
Wala na talaga.
Malapit na, magtago na si Sam.
Napagod na siya, napagod.
Oh.
To the last minute. Exactly what time? six fifty-six, fifty-seven, fifty-eight, fifty-nine.
Aga. Sa, sa ibang area. Sige, wala na.
<laughs>
Bye-bye.